Okay po, ikabit na po natin yung uh, sapin. So ganun pa rin po, sa sapin wala po tayong adjustment na gagawin. So ito po, uh, manipis po yung paa niya, maliit. So dito po, para dali po masundan ng mga beginners. So ayan lang po uli. Uh, ito po, yan. Ang lapat ng sapin, walang pinagkaiba po sa normal natin na kasa o sa walang diferensyang paa. Ay ito po piki. So ganun pa rin po yung uh, ilalagay natin na sapin. So dito po, naglagay po tayo dito ng, sa itaas po, naglagay tayo dito ng lima. So dito medyo malaki ng kaunti. Ang gagawin natin dyan, apat lang mga paps mga idol. So ito po. Kasi po, ang uh, ang ano po niyan, kaya gagawin po natin siya apat lang para pumantay po yung uh, sapin natin. Kasi po sa mga ganitong uh, ganitong lapat ng sapin, dapat po uh, mahalaga po ito. Uh, ito po yung uh, ano, para okay po, ma pumantay po ito. So yan, ganyan po, pantay na po yan mga paps mga idol. So ito po, pwede na natin lagyan ng uh, leather boots. Leather boots po, pwede natin lagyan to. So pangkaraniwan po ito, huwag natin pong kalimutan na uh, himasin siya. Kasi may bubbles po yan eh. Bubbles, tawagin nila. Ayan po. So ikabit na po natin yung leather, leather boots. Uh, sa ganito po, pangkaraniwan po dyan. Kung maaari po, huwag tayong uh, maglalagay ng sakto lang ang butas dyan sa ano na yan, sa tahid. So kailangan po yung ganito. Uh, may clearance po siya. Para po kung sakali, katulad nito piki, or may diferensya po yung paa ng manok, madali po natin i-adjust to mga paps mga idol. Pwede natin i-adjust. So ngayon, ang gagawin natin dito, ganito lang. So piki ito. Ngayon, inormal lang natin yung uh, ayan o. Normal lang natin yung leather boots. So ibig sabihin, uh, nakagitna lang po yung ano niya, uh, butas niya sa uh, butas ng leather boots. Uh, bali nakagitna lang po yan mga paps mga idol. So pwede na natin to. Uh, maglalak na po tayo ng isa. Ayan.
Tapos dito naman po sa taas. So dito po sa ano na to, sa pagsasapin, ah, diskartehan po rito kung gusto nyo yung ano, halimbawa, ah, yung iba. Pero ako dito, inuubos ko na ito rito eh. Halimbawa, apat dyan na, ayan oh. Oh, so, pwede ko nang anuhin dyan, tapos tsaka ko ibaba. Yan. So, dito po, sa mga baguhan, dapat po, tama yun na sa live po tayo na manok, mag, uh, ano, magkakasa ng uh, tari kasi para ma, pag gumalaw po yung paa ng manok, lumikot siya, makokontrol nyo po. Para pagdating po sa aktual na laban o aktual na pagtatari, alam nyo na po yan. So ngayon po, dito tayo po magkakaroon ng adjustment na tinatawag sa uh, dito po sa paunan, mga paps, mga idol. So dito po tayo. Ngayon, pangkaraniwan po ang uh, nilalagay ko sa mga ganitong manipis na paa, large. Kasi para eksakto po yung lapat ng tari or uh, saktong-sakto dyan sa ano natin dyan. Ako naman yung medium. Ngayon, dito po tayo nag-adjust ng kaunting, ng kaunti. Medium lang po ikakasa natin. Gawa nga po ng piki. Pasok po yung tuhod niya dito sa, uh, sa right side. So ito na po. Ayan na po. Tandaan po natin, nag, nag-adjust po tayo sa uh, paunan. So medium lang po ang nilagay natin. So ayan na po. Uh, yan, ito na po yung uh, medium natin na paunan, mga paps, mga idol. Ayan. So pag ginano natin, ayan na po. Sakto na po ito, mga paps, mga idol. Ayan siya. Ito po, piki. Ayan, pumapasok yung tuhod niya. So ngayon po, ilalapat na po natin ang tari dyan. Para uh, makita ng mga baguhan. So ang gagawin po natin, mga paps, mga idol, ayan. So ang sitting ko kasi talampakan. So site na tinatawag nila. So ngayon, uh, ito po, diyan ko pa rin ibabaybay. So ikabit muna natin na. Ito po yung tari. So tatalian muna natin po ito.
So ito po, nakaganyan po yung tari, ipasok po natin ng kaunti. Ayan. So ayan na po yung setting natin sa talampakan. So ito siya piki. So ang magiging uh, ano po dyan, ang magiging uh, posisyon ng tari natin, ayan po mga paps, mga idol. So ganyan pa rin po yan, oh. Ayan. Pag pinalakad nyo po ito, okay okay po ito mga paps, mga idol. So sakto po ito. Ayan, oh. Saktuhan po ito mga paps, mga idol. So ito piki. Ang adjustment natin na ginawa dito lang sa paunan. So kasi po alam nyo kung bakit. Pagka in-adjust natin yung leader boots, masyado na pong balagbag yun mga paps, mga idol. Kasi gawa nga ng piki, ibig sabihin gaganon siya, oh. Yan, ganun po yung uh, postura niya. So dito natin i-ano. Yan, yung camera. So pagka ganyan po, halimbawa i uh, i-adjust po natin yung uh, paunan or uh, leader boots pababa, papunta po rito. So masyado na po balagbag. Ang ginawa po natin, normal lang po yan. Ayan po, oh. Ayan na po yung sistema niya. So ayan, oh. Ayan po yan pag naka uh, halimbawa hakbang ang manok. So dito naman natin tingnan. Ayan po yan, oh, mga paps, mga idol. Ayan. So ito po, pagka pinalakad po natin to, okay okay na po ito mga paps, mga idol. So wala na pong uh, ito po, wala ka ng ano dito. Tatama, tatama na po ito mga paps, mga idol. Ang inuulit ko po, ang adjustment po natin mga paps, mga idol, dito sa paunan. So kalimitan po, pag uh, kagaya po ng sinasabi ko, kalimitan pag uh, kumasa ako sa regular na walang diferensya ang paa. So large na paunan ang ginagamit ko pag manipis yung manok. So kung nga may diferensya po ito, yung tuhod na to, nakapasok po yan pa right side. So parehas po sila, kahit po itong kabila, oh. Yan, pikirin po ito. Uh, dito lang po ako nag-a-adjust sa um, sa paunan. So ganito po, uh, may diskarte pa po dyan na iba para malaman po ng mga baguhan. Para mano po talaga sila. Masundan nila po mga paps, mga idol. So tayo naman eh, may kaunting kaalaman lang din tayo na mai-share po natin sa uh, mga baguhan.
Ito po, mahaba yung sukat ng paa. So almost four po dito na tari ang ikakasa natin kung, kung ito'y kakasahan natin ng tari. So napakahaba po ng paa. Ngayon po, ang piki, bihira po sa piki na hindi mapalo or uh, multiple uh, uh, palo ang ginagamit niya. So pag ako po nagkasa, hindi po rito, hindi po sa feather line. Kasi piki po ito, kadalasan po nito, kasi pag piki, ang uh, palo niya, pag dito sa feather line, puro, sa pakiwari ko po, lampas. O sa experience ko po. Ngayon, ang gagawin natin, pag kumasa po tayo ng tari, hanggang dito lang po kung maaari, pag piki ang manok. Yan, hanggang diyan. Kasi po ang, sa haba po ng uh, paa na to, kung four ilalagay natin, ayan po. Hanggang dyan lang po dapat tayo. So ito po, yung dulo nito, wag na na po natin yung dulo ng tari kasi para hindi po sila malito eh. For example, ito po yung tari, dito lang po, ayan oh. Pagpiki po yung manok natin, ayan. Simula po dito, dito, papatong po natin yan. Hanggang dyan lang po tayo. Ayan, sa dulo na yan mga paps, mga idol. Kasi, pagpiki po ang manok, makiskis yan. O so, mapalo yan, makating yan. Ngayon, kung may diferensya po siya, dapat ganun lang pong ilalagay natin. Kasi po, pag lumampas pa po tayo dito, okay lang po nga yan kung ang, ma ang manok natin angat or uh, uh, pasalto-salto lang. Ay ito, pag mga ganitong piki, mapinis po ito mga paps, mga idol. So, ito baka sabihin nyo balagbag yung tari na yan. So, sa video lang po yan. Ngayon, ang normal na ano ng manok, ayan o. Ayan. So, ayan po yung normal niya na uh, paglalakad. Ayan po. So, ganyan po yan. Hindi po yung nakabalagbag. Kasi po, pagka ito, gaya po na sinasabi ko, pag ito, inadjust natin yung leather boots pababa, na hindi po natin igigitna, masyado balagbag na po yan, gawa ng piki ito. So, magkakadiferensya po tayo dyan, kakaroon tayo ng problema. Ang uh, masasabi ko po dito sa mga baguhan, dito lang po tayo sa paunan, pagpiki ang uh, paa ng manok. Okay po, sige po.